Kamusta mga idol? So update muna tayo dito sa seed, no? So ay ito nga pala mga idol, meron silang bagong event. So kung saan po pwede tayo ngayon makabili ng Halloween boxes dito sa Seed App, no? So bago lang yata to, hindi ko napansin to kahapon. So I think ma- matagal na siguro to, pero ngayon lang kasi ko nakapag-explore sa game, no? So ayan, bumili nga tayo at kanina lang yung alas kwatro yata o alas tres, three o'clock P M, no? So nakakuha kagad tayo ng five seeds. So usually kapag wala itong Halloween boxes, eh nakakakuha lang ako maghapon ng three seeds, no? So ayan, ini-speed up niya kasi yung pag-gather ng seed dito sa game na to. So ayan, murang-mura lang mga idol. So yung isa is one point fifty U S D something yata, at yung isa is point seven five lang, no? So kung wala pa kayong bird, pwede rin naman kayong bumili dito, nandiyan pa rin. So ayan, ilang minuto na lang magki-claim na tayo mga idol. So ayan. So ito nga palang effect nito is seventy days yata kung di ako nagkakamali. Tapos uh, ayun nga, i-speed up niya times four yung speed ng pag-mine natin ng seed. Tapos yung probability para makakatch tayo ng worm is nag times four din ata. So ayan. Tapos yung three pagkatapos ng event is sa atin na yan mga idol, hindi na yan mawawala. So bale yung effect lang mawawala. So ayun. So sa mga wala pang seed, baka gusto nyo rin mag-grind ito, no? So November na to mga idol. So kung hindi tayo pinalad sa mga ibang airdrop, so okay tayo, huwag tayo mawalan ng pag-asa. So ganun lang talaga. Chamba-chamba lang yan eh. Malay natin itong isa sa magandang airdrop na masalihan natin. So hanggat kaya pang dumutdot, dumutdot lang tayo ng dumutdot mga idol, no? So ayan. Yung link nga pala para sa mga bago pa lang. So kung gusto nyong mag-grind dito, so ilalagay ko yung link sa description mga idol, no? So paano mga idol, hanggang dito na lang muli at kita-kita tayo sa susunod nating update.